Ayan, dito siya. Ay, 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 ang cute naman. Ang cute naman po. Tara na, kakain ka na. Saan na siya? Tara, kain ka na po. Kain ka na po. O, dito ka na. Opo, kakain ka po sa itaas. O, kain ka na po sa itaas. Sige na. Ayaw pa niya. Ate, pabukas ako ng bag. Kakain ka po sa itaas. Kakain po. <laughs> Natakot pa siya. Yan. Thank you po. Ayan, dito siya. Ay, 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 ang cute naman. Ang cute naman po. Ayan, papunta kami sa taas. Opo. Opo. Ano pangalan mo? Ano po pangalan ng bata? Ano ba gusto mong pangalan? Rain? Ikaw po ba? Ay, wag naman Rain. Ano ba, Rainbow? <laughs> Rainbow? Si Rainbow ka ba? Oh, dito na po tayo. Kakain po ikaw, ha? Opo. Kain ka muna po, ha? Opo. O, sige na, baba na po. Baba na po. Opo. Wait lang po, ha? Wait lang. Wait lang po, ha? Lang. Wait lang po, ah. Ano po yun? Wait lang po. Meron tayo dito ang snack. Papiliin natin siya kung anong gusto niya. Dinonate ito ng mga nursing student nung nag-talk ako. Oh, papipiliin kita ng flavor. Anong flavor ang gusto mo? Ay, ito, ito. Oh, Ellen, ito, orange. Ay, ito talaga ang pinili ng bata. Oh, sige na. Oh, ito po, oh. Ay, naku po, oh.
Hala, hala. <laughs> Hala. Yung mata niya, oh, may spark, ano ito, sparkling pa. Oh, ito po, oh, ito pa, ah. Hala, naiyak pa siya. Oo. <laughs> Gutom na gutom ang bata. Oh. Sige po, ubusin niyo po. Ano po, kawawa naman ang bata. Buti si ate pinatuloy ka 'no? Si ate. Sabi mo, "Ate, thank you po, pinatuloy po ako sa school."